Alam nyo ba dati, hindi ako naniniwala sa sinasabi sa YouTube na ten years younger than your age. Subukan nyo at araw-arawin nyo ang whipped cream na pinanlalagay sa cake at saka ng orange. Pagsamahin lang ang whipped cream at ang orange. Ang kalahating orange ay nasa tatlong kutsara. At saka mo ngayon lagyan ng whipped cream, ang milk ng tatlong kutsara din. So, i-mix lang ninyo ng husto. Gumamit kayo ng blender or mixer. At bago nyo ipahid ito or ipak sa inyong mukha, pinakamaganda niyan para mas maganda at talagang talab na talab, kumuha muna kayo ng salt or baking soda. Mag-scrub muna ng dahan-dahan sa inyong mukha at saka kayo ngayon na magbanlaw ng warm water at saka nyo ngayon ipahid ito sa inyong mukha. At para sa magandang resulta, ipahid ito ng pantay-pantay ang pagpahid para talagang walang maitim na maiiwan. At alam nyo ba na hindi lang ito para sa mukha? Kung ito ilalagyan nyo sa shampoo ng konti at saka ilalagay sa conditioner at ibababad sa inyong buhok. At uh, para makuha nyo yung sinasabi nilang ten years younger, siyempre gumawa na kayo ng marami-rami, good for one week. Ilagay lang nyo sa ref ay talagang magtatagal ito ng one week. Gumamit kayo sa umaga at sa gabing bago matulog. Tingnan ninyo, one week lang talagang masasabi mong, ay, totoo palang ten years younger ang mangyayari nito kung ito'y aking pagpapatuloy. Dahil sobra-sobra yung aking uh, whipped milk ay talagang naglagay pa rin ako sa patola juice na ni-, na-vlog ko kahapon. So napakaganda guys, talagang Korean skin ang mangyayari sa inyo. Kaya napakaswerte nyo kung palagi kayong mayroong patola. one hundred one percent talagang napakaganda sa kutis. Ganon din ang timpla, paghaluin ang katas ng patola at ang whipped milk. Ito ay uh, mas maganda talaga yung uh, bineblend para talagang halong-halo. At i-apply nyo talaga. Kung mag-a-apply kayo, sana ay sa uh, higaan na, nakahiga kayo at hanggang sa leeg, hanggang sa ilalim ng inyong uh, panga ay malalagyan. At palagi niyong tatandaan bago kayo mag-a-apply ng pangmask sa inyong mukha ay talagang mag-scrub muna kayo ng salt or baking soda. At huwag na huwag niyong kalilimutan after na kayo ay makapag-mask ng kahit anong ginagawa niyo, kumuha ng hot wet towel at ilagay sa inyong mukha kung hanggat maaari kayo ay nakahiga. At huwag na huwag niyong kalilimutan ang palagi kong ina-, pinapaalala sa inyo, ang sunblock na mayroong tatak na S P F fifty plus plus kahit anong brand. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!